A few minutes later.
Team Satanas Endgame. Katapusan nyo na. Dumating na ngayon ng paghuhukom ng mga bagong lumabas. Yeah! Kami ang madalas magdepensa. Kami nga pala ang Team Satanas. Pero pag opensa na, dumistansya ka kasi baka magsisi. Huwag ka lang lalabas o mag-D C. Baka tumaas bigla ang iyong B P. Habang kami kalmado lang dito sa Gedli. Pero ibang usapan.